R M N. R M N. Balitang Sports. Balitang Sports.
Abay, simula na ngayong araw ng free agency na tinatawag sa N B A. Kaya naman asahan na ang nakakagulat na galaw ng ilang mga N B A superstars bilang pagpapalakas sa mga teams bago naman ang simula ng bagong season. Asahan na rin ang nakakalulang mga deals at contract extension ng ilang mga players. Ilan sa agaw pansin ngayon sa mga big names ay ang pag-ayaw sa final year ni na LeBron James sa Lakers at Paul George sa Clippers. Nagpahiwatig umano si LeBron na pwedeng bawasan ang kanyang sweldo basta makakuha ang Lakers ng bigating player. Nakakagulat din ang paghiwalay ni three-point shooter Klay Thompson sa Warriors bilang isa ng unrestricted free agent. Dahil dito pinag-aagawan ngayon si Klay Thompson ng maraming mga teams. Si James Harden naman ay may deal naman noon na babalik sa Los Angeles Clippers. Si Mason Plumlee ay may one-year deal sa Phoenix Suns mula sa kanyang paglipat sa Los Angeles Clippers. Ang free agent big man na si Jonas Valanciunas ay pumayag na rin sa three-year thirty million U S dollars patungo naman ng Washington Wizards. Ang veteran guard na si Chris Paul ay binitawan na rin ng Warriors kaya kinuha siya ng San Antonio Spurs sa halagang eleven million U S dollars para sa one-year contract at sasamahan doon ang Rookie of the Year na si Victor Wembanyama. Sa mga susunod na araw, asahan pang magiging malinaw na rin ang pinal na agawan ng mga N B A teams sa bagong mukha ng kanilang mga koponan.